So hi guys, for today's video, mamamasura kami ngayon. Andito kami sa basurahan. Ayan, apartel. Yan. Wow, may mga plato. Ala, kunin mo to, ni. Oh, kunin mo to, dani. Yan, oh, grabe, oh. Sa Pinas to, mahal to. Aabot to ng, ano, four hundred.
Di ba ano man nasa Pinas ni?
Yan, wow. Ato, ito ni. Uy, ito, oh, set pa yan, oh. Yan! <laughs> Inchik anini. <laughs> Yan. Yan. Wow! It, wow, ito ni terno ni, oh.
Kay basi maglaag sa balay.
Ala, terno.
Turn
Set siya. Ayan, oh. Mula sa maliit hanggang sa malaki. Wow!
Diba?
Ulo ko.
Pauli na ko nagpinas.
Nice. Mm. Ayan, magsimula ka ng mag-ipon ni. Ayan, panglagyan mo ng tungits. <laughs> Ito yung piso-piso.
Ay, lato.
<laughs> Yan.
Ay, Diyos ko. Ari, Jai, ang tanong oh.
Yan. Basta kunin mo kung ano yung gusto mo. Yan. Si Nini, may nakuha na agad. Swerte ang pagdating namin. Yan pa muna ha. Hindi pa namin naikot lahat yan.
Lagyan ko to ng sinsilyo sa bahay.
Oh, yung bigon-bigon daw niya.
Bacon.
Yan. Ba? Ayan, pwede mo tong dalhin, oh. May gulong ba to? Dito mo ilagay.
Hmm?
Oh.
Pwede ra ito.
Oh, dalhin mo.
Ano sa balay?
Ilagay mo dyan. Mm, di ba? May lagayan <laughs> pa yung plato. May lagayan pa yung plato. Charan. Oh, salamat pala sa may-ari at kuha ng bag para naa kay sudlan unya.
Ay, isulod lang niya, isulod. Mm.
Yan.
Ay, okay pa man din yung bag, oh.
Mm.
Kumang ano ka?
<laughs> Akala mo nag-migrate. <laughs> Nag-migrate pala sa basurahan.
Nag-migrate ako sa <laughs>
Go.
sa Canada. Ang laman nito, guys, basura. Kaya, <laughs> kaganda lang ng bag.
Kaya ako makalog-kalog pa yung parang pumunta ka sa kapitbahay, kumain ka ng binignit ba?
Oh, di ba?
May sapatos na naman.
Shoes.
Yan. Baka may pambata.
Ang laki. Aray, ay.
Ayan, no. Baka may pambata para sa ano, padala sa Pinas.
Nike. Ay, pangit na to.
Oh.
May mga ukab.
Ay, kaya pala.
Pwede, pwede ra ipatahi kung gusto.
Oh.
Sa pinagara.
Ayan.
Ay, pwede. Gusto ko kurtina. Namili pa.
Bakit hindi sila nagtapon ng kurtina?
Ano?
Ayan.
Ay, dara. Oh, pwede na siya i-upload.
Po kaming pakil sa mga tao. <laughs> Buhay basurera sa Korea. Ayan. <laughs> Sayang po kasi guys, tinatapon nila eh, ano, <laughs> mapagkinabangan pa namin. Diba? Ayan oh, yung sopa.
Ito, mahalo.
Ayan, pag meron ka nito sa atin, mayaman ka na.
Oh, mayaman na ka. Mayroon ka na ano, pang...
<laughs> Pero tinapon lang to, oh, oh, diba? Ayan siya sopa. Oh, dalo.
Ha?
Yan, meron na naman. Charan. Mukhang mapupuno na tong mystery bag ng aking kasama.
Hmm?
<laughs>
Hmm?
Pareha mong maniling.
Hmm.
Pulot ako ng malaking kaldero. Ayan. Charan. So, ayan, bit-bit ko na yung kalderong malaki.
Ako sapatos.
<laughs> Tapos, sa kanya, walang dala yan. Ngayon, may dala na. <laughs> Yung kaldero, mga tsinela, ayan, napulot namin. <sighs> Kung matyaga ka lang dito, yan. Kung may pupulutin, may ipapadalhin.
Ay,
<laughs> Basura yan sa Korea, pero sa Pilipinas, oh, di ba?
oh, ano kaya dito yan?
Pakinabangan pa yan ng pamilya.
Oh.
Oh, bagong-bago pa yung sapatos, oh. Oh, di ba? Wow.
Then I get the same day, but hey. I didn't come here to party.
Laking kaldero, pwede na sa bulalo, yan. Mga tsinelas, padala sa Pinas.
Wala, te, sunod ako na lang mamasura isa.
Na, yan, yan.
Wala pa.
O, di ba? Sapatos, na ang bag, may laman yan.
Ano siya? Wala.
Yan, tinatapon. Ay, tama pala yung kanina na ano, lutuan ng butane. Na, grabe, oh. Yan, mga basura dito, guys. Pati bike, tinatapon nila, oh. Tapon-tapon lang. O, yung takip ng takuri.
Oh, pulot lang din.
<laughs> Ayan, oh, nakita, oh.
Kita niya yung takip. Nakita na niya. Oh. Awa, check.
<laughs>
Yung takuri, gamay. <laughs>
Wala ako ako murag wa.
Ang taklob ana. Hmm.
Pak araw.
Oh, di ba? Di ka nang gagmay.
Ay, di mo dala ni te pang design nimo sa inyong balay.
Ah, di ko eh.
Mura magbutangan na
Na, ayan na. Okay, okay. <laughs>
Ay, pang tulog nga partner o pang bata.
Hmm, charan. Oh.
Ano kay silupin giatay.
Yeah. Kanang silupin edad ah.
Pero ti okay abiya ti.
Bit-bit kanina nung masura. Dala-dala pati takuri. <laughs> Yan, Tupperware. Suspect, suspect. <laughs> Namasura.
Suspect, suspect na ba?
<laughs> Namasura sa Korea. Ang gaganda. Ah.